Ang Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Luke chapter 8, verses 1 to 3. Pagkatapos nito, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon. Siya'y nangangaral at nagbabalita tungkol sa mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Kasama niya ang 12 at ilang kababaihan na pinagaling niya sa masamang espiritu at mga karamdaman. Sila'y sina Maria na tinatawag na Magdalena, na nilisan ng 7 demonyo, si Juana na asawa ni Chuza na katiwala ni Herodes, si Susana at marami pang iba. Ang mga babaeng ito ang naglilingkod kay Jesus at sa kanyang mga alagad sa pamamagitan ng kanilang sariling mga ari-arian. Pagninilay, sa talatang ito, ipinapakita ang dalawang mahahalagang bagay. Ang misyon ni Jesus ay hindi lamang nakasentro sa isang lugar. Nilibot niya ang mga bayan at nayon upang ipahayag ang mabuting balita. Ito'y paalala na ang paghahari ng Diyos ay para sa lahat, hindi lamang para sa ilan. Mahalaga ang papel ng kababaihan sa misyon ni Jesus. Hindi lamang sila tumanggap ng kagalingan, kundi sila rin ay naging aktibong katuwang sa paglilingkod. Ang kanilang suporta, gamit ang sariling kakayahan at ari-arian, ay nagbigay daan upang maipagpatuloy ang ministeryo ng Panginoon. Paalala ito sa atin na ang bawat isa, babae man o lalaki, mayaman man o mahirap, ay may mahalagang gampanin sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Hindi hadlang ang nakaraan, tulad ni Maria Magdalena na nakaranas ng matinding kadiliman, sapagkat ang biyaya ng Diyos ay kayang magpabago at magbigay ng bagong direksyon sa buhay. Tanong para sa sarili, ako ba ay nakikiisa rin sa misyon ng Panginoon? Paano ko magagamit ang aking oras, talento, o yaman upang makatulong sa pagpapalaganap ng mabuting balita? Mapagninilayang sitwasyon. Isipin natin ang isang guro sa pampublikong paaralan. Araw-araw, hindi lamang siya nagtuturo ng asignatura, kundi siya rin ay nagsisilbing huwaran ng pananampalataya at malasakit. Kahit kapos sa material na bagay, ginagamit niya ang kanyang kakayahan at oras upang hubugin ang kabataan. Sa ibang dako, may isang nanay na tindera sa palengke. Sa simpleng kita mula sa pagtitinda, naglalaan siya ng bahagi para sa simbahan o kaya'y tumutulong sa kapitbahay na may pangangailangan. At may isang kabataan na bagamat abala sa pag-aaral, pinipili pa ring magboluntaryo sa parokya bilang katekista o taga-awit sa misa.
Tulad ng mga kababaihan sa Lucas 8:1-3, bawat isa sa kanila ay nagiging kasangkapan ng Diyos sa iba't ibang larangan. Edukasyon, guro na nagtuturo hindi lang ng kaalaman kundi ng pananampalataya. Kabuhayan, ina na nagsasakripisyo at naglilingkod sa pamamagitan ng kabutihang puso. Kabataan, nagsasakripisyo ng oras upang maglingkod sa simbahan. Ang lahat ng ito ay patunay na anumang kakayahan o yaman na mayroon tayo, malaki man o maliit, ay maaring ialay para sa misyon ni Kristo. Final Message. Mga kapatid, ang ebanghelyo sa Lucas 8:1-3 ay nagpapaala sa atin na ang misyon ni Jesus ay hindi nag-isa, kundi binuo ng pagtutulungan. Kasama niya ang mga alagad at higit sa lahat, ang mga kababaihang buong pusong nag-alay ng kanilang oras, kakayahan at yaman. Ito ay paanyaya sa atin na tanungin ang sarili. Ano ang maiaalay ko sa Panginoon sa aking tahanan, trabaho at komunidad? Hindi kailangang malaki ang ambag. Ang mahalaga ay ito'y galing sa puso at ginamit para sa ikalalago ng kanyang kaharian. Tulad nina Maria Magdalena, Juana at Susana, naway makita rin sa ating buhay ang pagiging tapat na lingkod, mapagpakumbaba at handang magbahagi ng anumang mayroon tayo, alang-alang sa Diyos at sa kapwa. Panalangin. Panginoong Jesus, salamat sa iyong halimbawa ng paglilingkod at pagmamahal. Tulad ng mga kababaihan na tumulong sa iyo, naway matutunan din naming ialay ang aming oras, talento at ari-arian para sa ikalalago ng iyong kaharian. Turuan mo kaming huwag maging makasarili, kundi maging bukas palad at handang maglingkod sa iba. Sa aming mga tahanan, paaralan, trabaho at pamayanan, naway makita ng iba ang iyong kabutihan sa pamamagitan ng aming mga gawa. Ito'y hinihiling namin sa iyong ngalan. Amen.